Kung meron mang crime against humanity, ito yun. No? Ito yun. When you, uh, kapag ninakawan mo ng mahigit isang trilyon ang mamamayan, uh, in the guise of putting up uh, flood control projects na wala naman o sira naman, at yan ang dahilan kung bakit napakarami ng mga namatay, uh, ng mga nasugatan, ng mga naulila, ng mga naapektuhan, na, na, na inabot ng gutom, no? Eh talagang uh, higit pa ito doon sa giyera, no? Kasi ano ito, massive ang so pareho niya, no, ilang araw lang. Uh, tapos pag ilang araw lang, meron nakasurvive. Nakita mo yung mga nakasurvive. Paano sila ngayon? Mag, ang, ang putik, lampas sa tuhod, di maglilinis ka, no? Matagal yan. Alam mo, ako nadanasan ko yung Ondoy, isang linggo mahigit bago nalinis ng husto yung uh, inabot ng tubig baha at putik doon sa aking bahay. Pagkatapos niyan, mangangamoy pa yan. Lahat ng gamit mo, water damage yan. Practically, wala kang ano, ang, kung ano lang yung naisave mo na kung katawan lang, nakakabit lang sa katawan, yun lang. Ganun ka, ganun kalupit. Uh, para kang, para kang tinamaan dito ng uh, bomba uh, na talagang ano ka, uh, para kang na Nagasaki, na, na para kang na, na taga Hiroshima na wala, wala ka talaga lahat, ubus-ubus ka, no? Pati luha mo ubos.